Hello, kamusta? Ako si Miguel at ito ang Comprehensible Tagalog Podcast. Ngayong araw pag-uusapan natin yung Pasko at kung bakit mahaba yung Pasko sa Pilipinas. At sa tingin ko yung sagot, simple lang. Kasi mahaba yung Pasko sa Pilipinas kasi masaya. Masaya yung Pasko. At sa tingin ko ito yung pinakamasayang panahon sa Pilipinas. At syempre ito ayon lang sa karanasan ko. Kasi alam nyo na yung Pasko, yung galing sa tradisyon ng mga Kristiyano, ng mga Katoliko sa Pilipinas. Ibig sabihin, iba siguro yung tingin o iba yung tingin ng mga Pilipino na hindi Kristiyano at na hindi relihiyoso. Pero kahit sa mga hindi relihiyoso, marami ding mga iba't ibang selebrasyon. So, itong tingin ko tungkol sa Pasko, ayon sa karanasan ko at sa mga kaibigan ko. At yung Pasko sa Pilipinas, pinakamahaba sa buong mundo, nagsisimula ng Setyembre hanggang Disyembre, pero minsan hanggang Enero at Pebrero. At yun ang tinatawag na Ber months, kasi yung Ber sa dulo ng mga salitang September hanggang Disyembre. Pero yun nga, minsan mas mahaba pa sa Disyembre, mas matagal pa. At yun, madaming makulay na parol, madaming mga dekorasyon sa mga bahay, sa mga mall, sa iba't ibang lugar. At mararamdaman mo na parang mas masaya yung mga tao. Parang mas madaming nangyayari sa mga kalsada, sa paligid. Parang maraming mga plano yung mga tao. Parang mas masaya lang yung mga tao, yung paligid sa Pilipinas kapag Pasko. At yun nga, tulad ng sabi ko, nakuha yung mga tradisyon na to dahil sa mga Espanyol kasi sila yung nagdala ng Kristyanismo sa bansa. At yun, merong isang sikat na tradisyon yung mga Katoliko, yung Simbang Gabi. Ito yung nagsisimba sila o pumupunta sila sa misa ng iba't ibang oras, kadalasan gabi o madaling araw. At meron ding mga pagkain na nabibili lang kapag Pasko. Halimbawa yung puto bumbong. Yung puto bumbong, isang rice cake delicacy sa Pilipinas.
Na talagang binibenta lang sa labas ng mga simbahan kapag simbang gabi. Yung tradisyong Katoliko. At isa pang binibenta yung bibingka. So, yun ang parang masayang tradisyon ng mga Katoliko para sa devotion nila, sa Diyos nila. At yun nga, isa ring tradisyon ng mga iba't ibang pamilya, pamilyang Katoliko. At meron din yung mga parol. So yung parol yung mga umiilaw na star, parang lanterns, star-shaped lanterns. At syempre yung simbolo nito yung star ng Bethlehem. Yun yung star na tumulong sa mga tatlong hari na mahanap yung batang o yung sanggol na si Jesus. Siyempre yung tatlong hari sa kwento sa Biblia, sinundan nila yung star para mahanap si Jesus. At yun, dahil sa star, nahanap nila si Jesus. At kaugnay din dito yung Belen. So yung Belen yung nativity scene of Jesus. So yun yung parang reenactment o recreation ng eksena sa Bethlehem na nandun yung sanggol na si Jesus, nandun yung manger, nandun yung mga iba't ibang hayop, nandun yung tatlong hari. So isa yung parte ng tradisyon Katoliko. At syempre bukod sa relihiyon at sa debosyon, isa pang kasiyahan ng mga Pilipino sa Pasko ay yung mga piyesta. Sa tingin ko yung mga Pilipino talagang mahilig sa piyesta. So talagang naghahanap ng iba't ibang dahilan para magpiyesta. At lalo na pag Pasko, syempre walang pasok yung mga bata, yung mga estudyante. At yung mga ibang nagtatrabaho, minsan wala ring pasok. Syempre depende sa trabaho. Pero may mga trabaho na walang pasok kapag Pasko o bagong taon. So mas maraming oras para magpiesta at magkaroon ng mga reunion, magkaroon ng mga salo-salo, magkaroon ng mga gathering. At yon, yung pagsasalo-salo ng mga Pilipino, yung isang dahilan, isa pang dahilan kung bakit mahaba yung Pasko sa Pilipinas. Kasi yun nga, mas maraming oras, perpektong oportunidad para magsalo-salo.
At kapag Pasko din, yung mga OFW, kadalasan nagpapadala ng mga remittance galing sa ibang bansa. So pwedeng pera, o bukod pa sa pera, meron din yung mga balikbayan box. So yun yung mga box na pinapadala ng mga Pilipino sa ibang bansa sa mga kamag-anak nila sa Pilipinas na mayroong iba't ibang bagay. Pwedeng mga sapatos, mga damit, pwedeng mga plato, mga pagkain, mga tsokolate. So iba't ibang bagay. At meron din namang mga ibang Pilipino yung ginugusto talaga makauwi sa Pilipinas kapag Pasko. Kasi yun nga, yun ang panahon ng selebrasyon, panahon kung saan magkakasama yung Pilipinas at yung mga Pilipino sa Pilipinas. At bukod pa doon, masaya yung mga Pilipino kapag Pasko kasi nakakakuha sila ng mga 13th month pay. Siyempre kung depende sa employer mo. Yung ibang employer merong 13th month hanggang 15th month, 16th month. So, merong mga bonus na ganun. Kaya, yun, mas maraming pera yung mga Pilipino. Ibang Pilipino mas masaya dahil doon. At mas maraming oras, mas maraming pera para mag-shopping o mag-enjoy o bumili ng pagkain. Pero, yun nga, yung Pasko, sa tingin ko, para talaga sa mga Pilipino, yung panahon kasama yung mga pamilya. Kaya, mahaba yung Pasko kasi masaya at gustong pahabain yung saya. Nakasama yung pamilya, kasama yung mga kaibigan. Para sa mga Katoliko, yung pananampalataya nila. Madaming pagkain at masaya. Yun lang. Salamat sa pakikinig nyo. Merong transcript kung kailangan nyo at merong Patreon kung gusto nyo supportahan yung podcast. Salamat at paalam.